Mga lason para ipang-spray mo dun sa kawan.
Lason, oo, na pang-spray.
Oo.
Yun ang isang problema ng ano, kaya ang halaman, ano yan eh. Buti nga yung mga gulay na yan, madaling ano, alagaan.
Mhm.
Pero binilin niya sa akin ang pinaka-worst na alagaan na halaman, palay.
Ayan ngayon ang pinaka-kuwan delikado.
Ang tawag sa ang binigay niyang term sa akin, alam mo, eka, sa lahat ng halaman, yung palay ang malaro.
Mm.
Mm.
Eh di kunyari, ngayong linggo na ako, ganda ng palay ko, pang
Ah. Mm.
Mm.
150 ito.
Mm.
Pinalakas ka ng pataba. After 10 days, magpapagapas ka, hinanip, nakadapa, wala kang aanihin. Kaya sa malaro. Kasi nga, yung, dapat yung continuous mong pagpunta doon sa palay, siguro dapat every 3 days sana pagka malapit ang anihin para ma-monitor mo.
Hmm. Mhm.
Hindi sa kamukha ng kalamansi, kahit na isa.
Mm. Kaya pala kailangan pala daw pagka gagamit ka ng nitrate, dapat meron kang potassium na ihahalo.
Ito, hindi niyo ba napansin yung Yara, mahal?
Mhm.
Kasi nitrate form siya, kaya sa 2,000 pataas.
Mhm.
Oras na in-apply mo, oras lang, kumakain ni halaman. Pero once na kinain ni halaman yon at naamoy ni insekto yon, suguran yon.
Hmm. Ah, lalapit sila ngayon diyan, oo.
Kaya, kasi nitrate form.
Aatakihin ngayon yung halaman mo. Ay maobligado ko ngayon bumili ng mga lason para ipang-spray mo dun sa kawan.
Lason, oo, na pang-spray.
Oo.
Yun ang isang problema ng ano, kaya ang halaman, ano yan eh. Buti nga yung mga gulay na yan, madaling ano, alagaan.
Mhm.
Pero binilin niya sa akin ang pinaka-worst na alagaan na halaman, palay.
Ayan ngayon ang pinaka-kuwan delikado.
Ang tawag sa ang binigay niyang term sa akin, alam mo, eka, sa lahat ng halaman, yung palay ang malaro.
Mm.
Mm.
Eh di kunyari, ngayong linggo na ako, ganda ng palay ko, pang
Ah. Mm.
Mm.
150 ito.
Mm.
Pinalakas ka ng pataba. After 10 days, magpapagapas ka, hinanip, nakadapa, wala kang aanihin. Kaya sa malaro. Kasi nga, yung, dapat yung continuous mong pagpunta doon sa palay, siguro dapat every 3 days sana pagka malapit ang anihin para ma-monitor mo.
Hmm. Mhm.
Hindi sa kamukha ng kalamansi, kahit na isang linggo, 2 linggo kayo hindi magkita niyan, okay pa siya.
Mm. Oo, kasi basta't na-spray mo siya kahit iwanan mo pupuwede, eh, walang problema, eh.
Abo, pwede. Pwede ka mawala ng 2 weeks.
Eh, sa palay every 3 days, 2 days mino-monitor mo siya, eh.
Hindi ko lang alam kung makapagtatanim ako kahit mga 50 o 100 puno ro sa bakuran ko na kalamansi.
Na kalamansi.
O, pakikita ko sa inyo yung kalamansi na yung isang puno, eh siguro kahit kalahati red bag pipitasan.
Mhm. Mhm. Mm. Puwede 'yun kasi pagka malaki ang puno at saka maraming bunga, makukuha ng isang kuwan 'yon.
Ano kasi, nagkataon lang na tinuro niya sa akin lahat.
Mhm.
Nagkataon yung anak ko eh, nakumbay ko nahilig sa agri.
Mm.
Sa yung ano, sa yung libro nga na nasa akin eh, nagaling na Australia, dati hindi ko binabasa eh, siya bumabasa ngayon.
Ah, dini-discover niya ngayon yung mga natututunan.
Oo, di dati eka mali eka yung ano, yung ginawa, yung kailangan pala eka may combination eka yung ganili mo, ganun. No, yun. Siya ngayon ang nag-aano sa akin.
Ah, kumbaga mm.
Plus yung pataba ko ngayon, siya yung nagko-correct ng iba pang nutrient na hinahalo.
Oo nga, kumbaga nadadagdag siya ngayon. Eh, yung kuwan, yung pampalaki ng bunga niya, ano bang combination ng kuwan nun?
Dagdag siya ng dagdag. Eh di, yung kasing pataba, meron.
Mm, meron rin siya pampalaki rin ng bunga?
Meron, ang problema lang, di ko pwedeng damihan. Ako naman ang malulugi siyempre.
Oo. Ah, dahil mahal ang oo, o kaya
Siyempre, nagninegosyo ka tapos ay malulugi ka. Ngayon, meron naman puro. <clears throat> Pero, itong sinasabi kong puro na to na ano na ini-spray, di ba ano, meron sa market ngayon.
Hmm.
Bibili ka ng nakagalon, 1,000.
Mhm. Oo.
Meron namang ano, yung pinakamahal eh 4,000.
Mm.
Ang duda ko yung 4,000 na yun, paano ko yung 4,000 na yun, yung isang kilo ko eh nilusaw sa limang o apat na ano na apat na galon, eh di nagkakahalaga ngayon ng ano. Nagkakahalaga ngayon ng ano yun, kung apat, eh di 16,000 yun.
O kaya malaki ang 'pag nire-repack pala 'no?
Eh samantalang yung sa akin, yung isang kilo, 1,2 lang, 10 drum pa titimplahan mo, concentrated pa siya.
Mm.
Once kasi ang product ay naging liquid, medyo tumatabang.
Mm.
Iba yung powder form.
Oo. Hindi ba siya na-e-expire pagka liquid naman? Yung
Yun na nga. Base doon sa binigay sa aming information, once na nilusaw mo ang isang mga micronutrient, mga foliar na galing sa powder form, nilusaw mo, spray mo ora mismo.
Mm. Mhm.
Dahil pag yun inabot na isang linggo, oo, bumabaksak yung ano, yung nutrient na sa halip na 100% nilusaw mo, baka pag ginamit mo yun baka 70 na lang.
Ah. Wala na, nababawasan na yung nutrients niya.
Susunod 50% na lang ang tatalab.
Ah. Kumbaga sa kuwan yun, nawawala na pala siya, nababawasan.
Nababawasan. Para bang ano kasi nahaluan siya, sisingaw siya.
Oo.
Ganun.
Ay mas maganda pa talaga yung mga pulbos na kinukuwan siya.
Kailangan powder form, ora mismo spray mo.
Oo, yun pala ang epekto.
Kasi oras lang na i-spray mo na yun. Eh paano yung nakalagay sa bote?
Mm.
Eh hindi mo alam yung 6 na buwan na palang nando sa bote yun.
Oo, yung naka-stock ano?
Kaya release na siya.
Oo, kaya pala 'pag ginamit mo wala ng epekto.
Oo. Yung ibig sabihin, umepekto man, mahina na.
Oo. Mahina na ang talab.
Yung percent niya nababawasan, yun yung isang mabigat doon.
Mm. Kaya iba naman, eh, pinupulbos naman nila. Oo, iba naman granules.
Kaya nga ngayon, ano eh, yung hindi ko lang magawa yung ginawa ko sa PhilRice, pero obligado pa rin patabaan kasi nga yung lupa eh talagang depleted na lalo na sa palay.
Mahina, mm.
Ngayong tagulan na to, magta-trial ng Alam nyo ba yung isang kilong urea?
Mhm.
Pag nilagay mo yan sa 16 liter, pwede mo yung i-spray sa anumang halaman, yung isang kilo.
Mhm.
Pero kailangan may ihahalo ka. Hindi nila alam yung formula na yon.
Ah. Mhm.
Kaya pagka gumamit ka ng 10 kilo, kaya po pwedeng gamitin sa ano eh, sa calamansi eh.
Sa drone, ah.
E di, kaya lang bibilisan mo kasi nga eh, matako yung ano eh. Pero kung sabi mo nga eh, yung isang drum eh, maluwang na yung mabobombahan.
Mhm.
Imaginein mo yung ano, yung 10 kilong urea, ilalagay mo sa isang drum. Kung maluwang yung mai-spray nun, mas accurate yung nilusaw mo na yung kaysa ron sa isinabog. 100% kakainin ng halaman yung lusaw na urea.
Ah.
Kaya lang may imimix tayo.
Hmm. Ah, yun naman yung para hindi siya maluto.
Hindi, para ano, hindi siya maluto, saka hindi siya mag-evaporate.
Mm. Ah, kumbaga sa oo, totoo yun, mga gano'n.
Nasasama sa atmosphere. Sumasama kasi ang nitrogen eh.
Eh, iba kasi diyan pagka talaga kinuha mo siya, nilusaw mo ang urea, kadalasan ay dinidilig sa ilalim, sa lupa, yun ang kuwan dun.
Kaya, saka sa lupa.
Eh, yan pala maganda yan dahil puwede pala siyang isprayin.
Pwedeng i-spray yan.
Oo, kaya lang pagka wala yung panghalo niyo na yun, maluluto yun.
Panghalo, ayaw mo i-spray, sigurado luto lahat ng dahon ng, huwag mo sabihin
<laughs>
Hmm.
makapal ang dahon niya.
Oo, kasi mainit nga yung pataba mismo yan, eh, Susunog.
Susunog yan.
Oh, galing naman yung panghalo na yun.
So, hindi siya pwedeng i-direct na spray lang ng puro ang urea.
Hindi, may ano siya,
Dapat
Ah, oo, may mimix siya.
kumbaga sa kuwan ay meron siyang imimix. Sa atin yung pang-mix, kaya wala namang
parang
Ay,
problema.
may conditioner pa.
parang pangontra.
Yun. Parang yung ginagawa niyo ano, kaya nga, di ba, kayo nagtitimpla rin ng mga kung ano-ano para kainin ng halaman.
Hmm. Oo. Okey, may testing, mm.
Oo. Hindi po pwedeng isa lang na ingredient.
Kaya nga.
Parang marami ka rin titimplahin ganun.
Kumbaga kokontrahin niya yung pampaluto nung kuwan.
Sayang nga, hindi chemist ang pinag-aralan ko. Kung naging chemist ako, baka matimpla ko na lahat yung kailangan ng halaman.
Oo. Ah, eh lahat na pupuwede ano?
Huh.
<chuckles> Ay, oo, yun ang kailangan kasi natin, eh, dahil nakaasa tayo sa multinational, eh.
O, kasi siyempre, pag pinag-mix-mix mo yung isang ano, kamukha nung ano, nung nakaraan.
Hmm.
Dati-dati, pag gumagawa kami ng microbes, lumolobo yung drum.
Mhm.
Parang nag-i-expand.
Ah, dahil yung hangin niya.
Oo.
Mhm.
Ngayon, edi nagawa kami ng tatlong drum na microorganism, yung pinaka-mother, pinanghahalo ko sa pataba.
Hmm. Mhm.
E di meron ako inilagay, hindi ko pala naisarang mabuti yung drum.
Um.
Kinagalitan ako ng ano ko, "Dati eka, ba't eka hinayaan mo eka, hindi mo eka tinakpang mabuti eka, baka pasukin eka ng ibang microorganism yun."
Kasi yung ano.
Mhm.
E di inilapat na niya. Alam mo kung ano nangyari nung ipinakat.
Mhm.
Kasi hindi niya ipinakat yung ano, siya na mismo yung nagsara. Di ano, sealed na sealed. Meron kasing drum na nabibili, yung bang naitatakip yung ano niya doon sa drum, o yung sarado, sealed siya.
Sealed na. Oo, yung natatakip niya mismo, mhm. Hmm.
After 3 days, nagpunta uli yung anak ko doon sa gawaan namin ng microorganism.
Mhm.
Alam mo ba lahat ng takip ng drum ay lumipad? Hindi namin nakita.
Ah. Sa lakas noong impact ng kuwan nun.
Basta yung ano, basta yung mahigpit na ano, hinahalikwat mo nga nung kamay eh, para matanggal eh, yung kusang ano.
Eh, pili talaga. Ah, talagang parang sumabog siya.
Ano yun, parang may ano, explosive.
Hindi, ano siya. Ano yun eh, ang factor no, nitrogen yun.
Sumingaw yung
Ah,
Di ba yung nitrogen sumasabog, o yun yun.
Oo.
<laughs>
Ah, yung ginagamit na pambomba, yung nitrogen pala.
O kaya yung nitrate, pagka yun eh na ano, nasilaban mo ng, alam mo ba yung ano, yung Yara?
Mm. Mhm.
Hindi mo basta-basta pwedeng i-travel yan. I-interviewin ka no, kasi baka mamaya gawin mo pampasabog.
Oo. Ah, pupuwede pala kasi 'yan, oo.
Kunyari, meron kang building na ano na dinalan.
ingredient siya sa
Mm.
Nakita nyo ba yung ano, yung nangyari sa Lebanon?
Mhm.
Yung mga tao eh, ano, yung nando sa bodega, nagkapira-piraso yung laman, sumabog yung ano nung patabang nitrate do sa ano, alam natin ng bodega.
Ah, yun pala kaya mainit pala yun ano?
Yun yun. Nagtataka yung mga nasa barko. Ah, kunyari, andito yung barko.
Mhm.
Andun yung ano, yung bodega.
Mhm.
Malayo sila ro sa Pasigan eh. Akala nila yung lumilipad, ibon. Nung pala, laman ng tao yung ano, nagliparan.
Ay, ganda sumabog pala ano?
Sumabog, oo. Eh, biro mo yung isang bodega eh, nung nitrate eh, ano, meron siguro nag-ano na sigarilyo.
Oo. Naghagis. Ayun, kaya kuwan siya na naku.
Alam natin ng bodega. Biruin mo yung, kumbaga sa ano, kung may nitrate dito, eh, alam matitira nitong building na to.
Mhm. Ay, dahil dun sa lakas impact nung sabog na yun.
Sa lakas ng impact ng nitrate.
Hmm. Yun pala ang kuwan ng nitrate.
Kaya yung ano, nakita mo yung ginagamit sa ano, sa mangga. Ang ala nun, potassium nitrate.
Mhm.
Nitrate din yun. Kaya pagka bumibili nun, kumisan, medyo i-interviewin ka nung ano, kasi nga baka mamaya eh, ibiyahe mo yun eh, meron ka palang pasasabugin building.
Hmm. Eh, gamitin mo ay pampasabog. <chuckles> Yun pala pwedeng gamitin.
Kung nakakaintindi ka sa paggawa ng bomba, yun yung isang materyales mo.
<laughs> Oo, yun ang sangkap na ginagawa nila, ah.
Yung nitrate.
Ano nga may pampataba pala na yun eh.
Ano yun eh? Yung palang nitrate eh, yan pala yung nakatimpla doon sa mga ano eh, sa mga bombang pampasabog.
Oo. Ah, si kuya baka mayroon kang gustong itanong.
<laughs>
Ay, Sir Marvin. <chuckles>
Ah, hindi na.
Baka ano, baka pagod ah, kaya hindi makapagtanong ah.
Ah, oo, nasa kuwan siya, eh, sa barko, eh.
May tanong ka daw?
<chuckles>